Okay po. Ang tips natin, paano bumagal ang pag-edad. Okay, lahat tayo tumatanda, pero meron tayong mga konting tips. Ayan, oh, paano mapapabagal, how to reverse aging. So, how to look younger naturally, diba? Hindi natin maiwasan, pero meron tayong mga tips. Number one, dapat healthy mindset. Isipin mo, bata ka pa. Kasi pag isipin mo, matanda ka na, mainit <laughs> ulo mo. So, think young kahit anong edad. Okay? Nasa mindset. Use your brain. Hindi pwede pag senior na, wala nang ginagawa sa bahay. Ito, pwede ka magturo sa school, ayos, gamitin mo yung utak mo, makipag-usap ka sa maraming tao. Kasi nga yung utak natin, pag tumatanda tayo, bumabagal, nagiging makakalimutin. Diba? Humihina yung utak. Ang tawag po dyan, cerebral atrophy. Pag siniti scan, makita yung utak, lumiliit. So para hindi lumiit ang utak, gagamitin siya. Mag-aral kahit anong edad. 40, 50, 60, 70 hanggang 80. Maglalakad, okay? Paglalakad, very important. Kahit 3,000 up to 5,000 steps in a day, pwede na po yon. Baka hindi nyo na kaya habulin yung 10,000 steps. Tapos may tinatawag na walking meditation. Habang naglalakad, pwede sa magandang tanawin, marami nakikita. So, nag-iisip ka rin, nare-relax ka rin dapat. Helping other people, nakakabata. Kasi meron ka rin ginagawa. Okay? At least may purpose ka sa buhay. Pag may purpose sa buhay, mas masarap ang pakiramdam mo. So, hindi lang yung ganda sa outside, pati sa inside. Healthy balanced diet, syempre. Dapat healthy ang diet natin. Diba? Kung ano-ano kinakain. So, dapat ito, mas healthy, gulay, sariling luto. Kasi yung mga fast food at ibang pagkain, syempre, hindi healthy eh. Kung ano pinapasok mo sa katawan natin. Physically fit, very important, diba? Kahit may edad, konting weights, okay lang yan. Ito, sabi nila maganda daw dancing eh. Kahit anong edad, lalo na pag senior yan, no? Oh, may tulong mga dancing, mga sayaw, mga zumba, lahat po yan. Relation with family and friends, nakakabata rin to. Ayan, oh. Tinuturuan ng anak, inalagaan ng magulang, nakikipag-usap sa family members, may tulong pa yan. Kasi hindi lang pagkain at exercise kailangan natin para maging masaya, hindi lang nag-iisip, dapat yung relationship, mas importante yan, yung emotion natin.
Other tips, pwede rin yung massage. Okay? Hydration, kailangan maraming tubig iinumin. Lagi ko sinasabi, 8 to 10 glasses. Kailangan yan, pampabata yan. Relaxation, sapat na tulog, okay? Sapat na pahinga. Exercise, tapos yung mga pagkain, mga healthy na tinuturo natin. Yung mga iiwasan, ito, mga fast foods, chichirya, alak, sigarilyo, obviously nakakatanda to. Ito po, mga proven strategies to eh. Yan, oh, physical exercise, bawasan ng alat, healthy diet pattern. Siyempre, pati yung mga gamot, mahalaga din. Kakasama po siya. Kung may high blood ka, baka may maintenance ka sa high blood. Ito, anti-hypertensive, may tulong din. Kung may sakit sa puso, aspirin, may tulong din. Kung may diabetes, gamot sa diabetes. Ito, metformin at iba pa, pwede po to. Nakakatulong yan, pampahaba ng buhay. Bukod dito, paano pa mapapabagal yung pag-edad, di ba? So, pag nagkakaedad tayo, maraming humihina. Tulad na sinabi ko, yung utak, yung puso, mas hingal, pati yung baga, mas may plema, yung katawan mas masakit, at yung katawan natin lumiliit ang muscle. Pag lumiit ang muscle natin, dyan na yung maraming problema. Okay? Ang tawag po dyan, normal yan eh. Pag nagkakaedad, pumapayat, lumiliit yung muscle. Sarcopenia po ang tawag dyan. Ito ang paa ng 30 years old. Kita mo, 30 years old, ganda ng hita natin, no? Ganda ng muscle. Ito ang paa ng 50 years old. Kita mo yung muscle, medyo lumiit na konti. Ito ang paa ng 65 years old, ang payat na. Kumpara dito, nangalahati na lang yung muscle. Kaya dahil lumiliit ang muscle natin sa pag-edad, kaya walang balanse. Kaya hindi na makaakyat ng hagdanan. Kaya parang matutumba na. So, paano mananatili yung lakas, yung muscle? So, pag nagkakaedad, kailangan papalakasin natin to. So, gagawin natin, pagkain, high protein foods para magka-muscle, and exercise, yung mga stretch at simpleng exercise para hindi gano humina ang muscle. Ito yung hita. Front view, ayan o, 30 years old. 40, 50, mas payat. Ito, pag 65, payat na payat na siya. So, ang sarcopenia, pwedeng may edad na kasi, hindi na maka-exercise, marami nang mga sakit, baka overweight na. Ano mga sintomas? Hindi na makaakyat, hindi na makatayo, o hindi na makayuko. Poor balance, mag-ingat sa banyo, baka matumba. Okay? Ano ang cause? Yan ang obesity, kidney disease, heart disease. Yan po. <clears throat> Maraming namamayat. Kaya nga tumatanda, ayan o.
1 in 3. Ano mga pagkain? Siyempre, tuturo natin yung mga mura muna. Kailangan natin high protein eh. Itlog pinakamaganda. Okay? Sasabihin natin, pag cardiologist kasi, tulad ko sasabihin, baka one egg in a day lang o iwas. Pero dito sa Pilipinas, wala tayong choice eh. Pwede na yan, 1 to 2 eggs in a day kasi ito lang ang mura sa atin eh. Wala tayong choice. Tsaka healthy protein naman siya eh. Kung takot ka sa cholesterol, di ano na lang, wag mo na lang ubusin lahat ng egg yolk. Siguro, pag dalawa egg mo, dalawang egg whites, ang egg yolk na lang kainin mo. Pero ang whole egg, kita nyo, complete food siya eh. Carbohydrates, proteins, and fats. Healthy fats. May vitamin D pa siya. Ang dami niyang mineral, sobra ganda. Kita mo, high protein siya, 35%. Oh. Healthy fats, napakaganda. Vitamin A, B, D, lahat. Konti lang ang pagkain, may vitamin D, dog. Yun yung nakukuha sa ano. Kailangan rin natin sa sunlight. So, bukod sa itlog, hard-boiled <laughs> egg, favorite ko, isda din, syempre, high protein eh. Ano mga seafoods na high protein? Yun. Tilapia, oh, 18 grams of protein. Salmon, 26 grams. Tuna, 20. Sardinas, 19 grams. Hipon, mataas din. Sa mga plant-based, mga tokwa, mani, okay, peanuts. Pwede rin ang peanuts, protein din yan, eh, pampalakas ng muscle. Monggo, mga sari-saring beans, so iba't ibang beans, black beans, kidney beans, at munggo. Soybeans, tokwa, tofu, healthy protein din po siya. Pampalakas din siya. Taho lang matamis ha, matamis to. So, iwas tayo sa matatamis. Gusto natin yung tokwa mismo. Pakita natin, Doc Liza, yung mga high protein. Kaya mo ba? Ayan o, pwede ka mag-beef na lang. 26 grams of protein, no? Talagang puno-puno siya. Para lumaki nga yung muscle natin. So, chicken. So, bawas kanin na, more karne na kakainin. Actually, chicken and fish. Minsan, ito, meron pa silang goat, rabbit. Mataas din yung ano niya, protein content. Yan ang gusto natin, pampalak. Lalo na pa nagkakaedad. So, hindi mo naman ubusin marami eh. Sapat lang ang kailangan natin para hindi lumiit ang muscle. Kasi nga, pag humina ang muscle natin, ano ang mga problema? Osteoporosis, matutumba ka, di ba? Matagal mag-recover sa injury, hindi na makagalaw. Pag hindi ka makagalaw, hindi ka makalabas, hindi ka makausap ng tao, hindi ka na independent, depressed ka na, na-stress ng yung family. Paano hindi ka na makagalaw, bedridden? Oatmeal, okay din ang oatmeal. Pampababa ng cholesterol.
Healthy fat and fiber. Gulay din may protein na. Although hindi kasing lakas, pero pwede na yan. Spinach, oh, may protein, broccoli, cauliflower. High protein din yan. Oh. Spinach, broccoli, cauliflower, kangkong natin, pwede na. Mushroom. Corn, not so much. Ang corn, more carbohydrates. Mushroom, maganda. Shellfish, kung may pera, hipon, maganda, oh, 24 grams of protein. Ito, hindi na natin kaya to. Tahong, ano. Tsaka tahong, medyo takot ako sa red tide. Eh. Iwas tayo pag senior. Tahong, talaba, crabs, pakonti-konti, crabs, clams, pwede naman. Hipon, pwede, pero medyo mahal. Pero high protein din siya. High protein. How much protein do you need? Ito, tuna. Kahit canned tuna, pwede na yan. Pag mahirap, oh. Canned tuna, 25 grams of protein, no? 25%. Itlog, oh, 13 grams, oh. Isda, ito, steak, mahal, eh, 32 grams. So, nakita nyo, itong mga pagkain, pampalakas. Pampalakas natin yan. So, yan ang mga healthy foods. Hindi pwede isang bandehadong kanin tapos dalawang pirasong tuyo lang, eh, hindi lalakas. Lalo manghihina, lalo tatanda. Simpleng exercise, ayan, no? Sit up lang yan. Ito, oh. Upo, tayo, upo, tayo. Itong mga leg curls, mga light weights, 3 pounds, 4 pounds, pwede na yan. Ayan, oh, stretching, tiptoe, yan ang mga simpleng exercise. Nakita nyo, pag may edad na, dapat may silya na, may hawak na, para hindi ka matumba. Okay, lagi na may hawak. Ayan, oh. Tapos, imbis na full squat, uupo na lang, tapos tatayo, sa silya na lang. Pag upo mo, may silya. Para kung biglang bumigay ang tuhod at hita, bagsak ka lang sa silya, hindi ka matutumba. Yan, oh. Resistance exercise. Yan. Ito, simple lang, oh. Upo, tayo, gawin mo 10 beses. Nako, maano yan, masakit na yan sa tuhod. Pampalaki ng hita, yan. Yung sa kamay, yung mga dumbbells. Ganyan po, pati side view gagawin natin. Meron din kami tinutulungan isang product, itong Birch Tree Advance. Okay din siya, wala po kaming nakukuha dito. Tulong lang to sa mahihirap. Namimigay kami ng Birch Tree Advance sa maraming maraming lugar. Okay, ito, pang senior din siya. Pampalakas din ng muscle. Ang protein niya, casein protein and whey protein, at kompleto siya. Mas mura siya than the others na nutritional drink. So, pwede rin to kung gusto nyo. Tsaka mas mura na siya eh. Diba? Pero kung kaya nyo dun sa pagkain, pwede rin. Okay, so sana nakatulong to para sa umeedad, lahat tayo nanghihina, tsaka yung mga tips natin para mapabagal ang pag-edad. Salamat po.